Viral na ngayon ang video nila Primera Kontrabida Gladys Reyes kung saan makikitang pinagsasampal niya ang ilang pulis na nakapaligid sa kanya. Maraming netizens ang nag-akala nung una na nangyari ito sa tunay na buhay, but it turned out, isa lang pala ito sa mga intense scene ng aktres sa Kapuso Afternoon drama series na Cruz vs. Cruz. Mapapanood sa naturang video na pinatikim ni Gladys ng malalakas at magkakasunod na sampal ang mga gumaganap na pulis sa naturang serye. Nagwawala ang aktres sa kinukunang eksena habang inaawat ng mga alagad ng batas. Pero sa halip na tumigil, nagpatuloy sa pagdadayalog si Gladys at pinagsasampal ang mga pulis. Pero sa bandang ending nga ng video ay biglang nagsorry si Gladys sa mga kaeksenang character actor at hinimas niya ang mukha ng mga ito, aniya, "Sorry, yun po ay kasama doon sa script." Makikita naman ang mga kaeksena ng aktres na napapatawa na lang sa naranasang makatotohanan at super intense na eksena.